Si Onyx yan.
Onyx, kumapit ka lang ha! Tulong!
Uy!
Tulungan niyo kami!
Sabi na talaga niya na siya?
Oo. Nadaanan namin siya ng duguan sa tabing kalsada.
Napakadelikado na.
Oo nga, nakakatakot na talaga. Kaya kayong dalawa, mag-ingat kayo, lalo ka na, Father.
Sino nanakit sa'yo?
Yung dalawang alagad ni Tobads.
Ano yun?
Kaya kong sarili ko.
Dwayne, anong ginagawa mo?
Kaya, boss! Kaya ko sarili ko!
Alam nyo, malakas yung pakiramdam ko na kung sino man yung gumulpi kay Onyx, sila rin yung nang hold up kay Chantal.
Bakit, Toy? Wala lang ho.
Ay, nako. Sana hindi masayang yung mga boto ninyong lahat.
Yung pagboto naman eh, karapatan yan eh. Karapatan ng tao. Pero, kailangan gamitin ng tao yung karapatan nila sa tamang paraan.
Rocky, ano balita sa mga presinto?
Oh my God. Dad, you have to look at this.
Ano yan?
Did you do this, Dad? Ikaw ba nagpadala sa kanya?
No. Wala akong kinalaman dyan. At lalong hindi ako ang nagpadala sa hayop na yan.
Then sino nagpadala sa kanya? Or is he there for himself?
Kagagawan yan ng mga Perez para siraan tayo. Rocky, pumunta kayo sa presinto at sabihin nyo na hindi natin tao yan, ha?
Sige po.
Tulong! Tulong! Yung kasama ko nasa loob!
Sino kayo? Anong kailangan niyo?
Alot ka! Ikaw ang kailangan namin!
Sasama ako. Basta pakawalan mo siya.
Papa, it's too late. Naunahan na tayo ni Dwayne.
Sasama ako!
Alam namin masisigurong walang mangyayari sa amin.
Ito! Ito ako! Baba, baba niyo yan! Baba niyo! Ako na to!
Parang awa mo na.
Hindi ako armado. Sasama ako basta pakawalan mo siya ng ligtas. Yun lang yun. Tana, sasama na ako. Tana. Tana.
Rito! Handa mo yung sakyan!
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano pa lang ay nagdala-dala yung mga salot? Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang mukha sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panagbalaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya umaginaso. Kapag kanila baluti, baluti ng palaso.
Wala mong mamanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang mapapalakad, ako yung nakatira.
Panalo para titang bimbo,
Pagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ko nagpapapapel? Mga pangalan natin kinala sa papel. Kung makibahagi, huwag ka na umapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang lubid.
Lang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway, sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago pa po talaga mga salo. Maghintay ka lang ng mga
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta.
Pasukin niyo. Puntahan mo!
Congressman, ano nangyari sa'yo? Sir Dwayne, okay ka lang? Okay lang po ba kayo?
Oo, okay ang lahat. Basta ligtas kayo. Okay na ang lahat.
Sir Dwayne! Mabuhay si Sir Dwayne! Congressman! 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 Congressman!
Hello, ate?
Ano nangyayari dyan?
Eto, nagkakagulo dito. Nagpapasalamat yung mga tao kay Dwayne. Isang bayani, ate.
Saan si Dwayne?
Biglang dumiretso sa kwarto eh.
Ano ka ba naman, Stanley? Iisa lang ang binilin ko sa'yo, huwag mong palapitin si Dwayne sa presinto. Anong ginawa mo?
Ate, wala na akong magagawa. Bigla siyang bumaba ng kotse.
Ah, ba't hindi mo pinigilan?
Paano ko naman mapipigilan? Kilala mo naman si Dwayne. Hindi nagpapapigil yun. Pag may gusto siyang gawin, gagawin niya. Isa pa, baka inisip niya makakabuti sa kanya yun.
Ano ibig mo sabihin?
Di ba yun ang gusto natin mangyari? Maging bayani siya, mahalin siya ng tao. Sigurado matutuwa si Don Pedro pag nabalitaan niya to.
Huwag mo lang isipin na buhay si Don Pedro, ha? Wala nang tatay si Dwayne. Ang meron na lang siya, nanay. At bilang ina, obligasyon ko na alagaan siya.
Ano sabi ng mga tao?
They're divided for sure. Pero mas marami nagsasabi na tama daw ang ginawa ni Dwayne. Hero daw siya. At sabi pa sa isang comment, siya raw ang bayaning kailangan ng Pook Paraiso.
Unti-unti na siyang nagiging si Totoy. At least in terms of reputation.
Kasama yan sa mga plano niya. At sa puntong ito, sigurado na ang pagkapanalo ni Dwayne. But the show must go on.
Anong iniisip mo, Papa?
Kailangang maunahan natin si Dwayne sa paghahanap kay Totoy. Dahil alam kong alam niya na si Totoy lang ang pwedeng sumira sa reputasyon niya.
Sige, sige na. Yes, ma'am. Dwayne,
Ma,
can we talk?
what's there to talk about?
Dwayne, pumatay ka sa harap ng maraming tao.
Ma, he was a gunman. If I didn't intervene, baka maraming taong nasaktan. And <laughs> besides, the people, they were thanking me. I'm a hero.
This is not about you being a hero. This is about you being careful with your actions. Sa lahat ng gagawin mo, dala-dala mo ang pangalan ng mga Perez. Tumatakbo kang congressman. How can you be so careless?
Can we talk tomorrow? I'm, I'm tired, Ma.
Bukas na? Ha? Alam mo ba kung anong ginawa mo? Paano kung ikaw yung nabaril ng gunman? Paano kung ikaw yung napatay?
Ma, I was never in danger.
Anong sinasabi mo? Huh? And don't you dare lie to me, Dwayne.
Boss, anong gagawin natin sa dalawang yun? Yun yung mga pumalpak nung nakaraan. Utos mo ba yung gulo sa botohan?
Ito na. They've already failed me once. This is the way they redeem themselves.
Kahit pumalpak yung mga yun, tapat sila sa atin.
Dustin, hindi sapat ang katapatan lang.
Boss, ba't di ba tanggalin tong saklob? Nagawa na namin yung gusto nyo.
Wag! Wala nang pwedeng pumalpak ngayon.
Boss! Boss! Boss!
Wala akong pakialam kung ilang buhay ang kailangan kong ialay. Boss! Basta mahawakan ko ng buo, ang buong, buong paraiso. Dustin, sa'yo na tong isa. Dustin! Tagal mo? Ako ang nagpadala sa gunman. Tauhan ko yun. I did what I had to do, Ma.
Oh my God!
Ma, kailangan kong gayahin yung ginagawa ni Totoy noon. Kailangan maniwala ang mga taga-Pook Paraiso na kaya ko silang ligtasin. So I did what had to be done.
Sabi ng isang tracker ko, there's a chance na nasa Manila siya. Pero kung nakuha natin si Totoy, how do we even get him on our side?
We always find a way, my dear. Pero Habang naghahanap tayo, hindi pwedeng huminto ang negosyo. Kailangan mag-expand tayo sa labas ng Pook Paraiso. At sa iyo ko ibibigay ang responsibilidad na yan, Rocky.
Just tell me what I have to do at gagawin ko.
May paparating na bagong shipment mula sa Europa. At sa Maynila ang bagsak nito. Ikaw ang magmamanage. At kung sakaling nandun si Totoy Bato, alam mo na ang gagawin.
Ako na ang bahala, Papa.
Bulaga! Huli ka, di ba? Saan ka galing?
Wala, tol. Nag... Nag... Uh, kumuha ng hangin.
Nag, ah... Hangin? Ganitong oras, magpapahangin ka? <laughs> Sino loko mo? Di mo ba alam, kanina pa kami nag-iintay ni Father Nico, nakatulog na yung tao, kakaintay sa'yo. Kaya umamin ka na saan ka galing. Hmm.
Tol, pasensya ka na.
Toy, umamin ka sa akin. Saan ka pumupunta gabi-gabi? Ha? Parang may iba kang ginagawa eh. Sa totoo lang, napapansin ko na yan.
Ano nangyari dyan sa kamay mo? Tingin, tingin.
Wala.
Wala? Tingin.
Tol, wala nga eh.
Wala? Tingnan mo nga. Oh. Tingnan mo. Puro pasa, dugo. Ba't puro dugo yan? Puro pasa. Hoy! Ano pa pinagagawa mo sa buhay mo, ha? Okay ka lang? Ano? Tama ako, di ba? Anong ginagawa mo? Huwag kakabahan. Nakabahan ka.
Pasok. Dito ako gabi-gabi. Papalakas. Naglalabas ng sama ng loob.
Ikaw, ha? Hindi mo sinasabi may ganito ka kagandang gym, ha? Sana sinabi mo kaagad para pinalabas ko agad yung abs ko. Nagtatago, eh. Pero, Toy, baka mabigyan mo naman ako ng discount dito sa membership ko. Ha? Please naman, no?
Tol, para sa'yo, libre na.
Yan!
Tropa discount.
Yan ang gusto kong marinig! Pero ano yan, ha? Ah, bakit duguan yung kamao mo?
Wala to.
Ha? Bakit? Pinatulan ka ba na itong mga sako mo, ha?
Pinaghiganti ko si Onyx.
Si Onyx? Pinunta mo yung mga hold-up gang? Na ikaw mag-isa?
Oo. Sinigurado ko na hindi nila ako mamumukhaan.
Ha? Ba't di mo ako sinama?
Hindi na kailangan, tol.
Eh, paano ka naman nakakasigurado na sila yun?
Tumama lahat ng sinabi ni Onyx. Pumunta ako sa lugar kanina.
Very good. Ibang-iba ka na talaga ngayon. Yan ba ang comeback ni Totoy Bato?
Uunahin ko muna yung lugar na to. Magpapalakas ako. Paghanda na ako. Tsaka ako haharapin lahat ng mga demonyo sa Pook Paraiso. Si tatay naman yung ipaghihiganti ko.
Napatagal yung pasag. Napatagal yung yan. Yan. Sarap. Sarap. Sarap ba? Maganda sinabi mo.
Pero, oh, gusto niyo ba ng crispy pata, pare?
Sarap.
Nga yung pare. Gusto niyo ba?
Oo naman.
Oo.
Crispy pata nga.
Kukunin natin ang pata, pare.
Oo nga. Panalo.
Natin crispy pata, pare.
Sarap niyan.
Napakasarap. Oo. Kukunin natin yan para sa inyo, pare. Jewel, hindi lang. Baka pwede ba kaming samahan?
Oy, Edwin! Tigilan niyo nga si Jewel!
Oy, samahan lang ha!
Pare!
Angas mo ah!
Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadigma.
Pulutong pumanday, pasulong.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Pinsan!
Mason, give me something good.
May lead na ako kung nasan si Totoy.
Hindi ka matitigil! Ano ba?
Salamat. Nagpapanggap kayong busina ang puso!